Hello! Katatapos ko lang na malantya. Ang dami-dami kong trabaho. Grabe, sobrang busy ako. Ngayon, pinapaubos sa akin ni ma'am ko tong cake dahil sa Sunday may panibago na namang cake kasi ito cake ni Sir ko noon. So sa ten, birthday ni, ha, ni Sia, so panibago na namang cake. Eh, hindi pa naubos to. Kaya kailangan ko daw ubusin. Diyos ko. Eh, cake to. Lalo akong tataba, di ba? Tingnan natin. Tingnan natin kung masarap to. Mm. Hindi ko alam yung lasa. Mm. Oh. Mm. Masarap siya. Mm. Happy birthday. Diyan ka. Mm. May ano siya, may peanut siya. Hindi pala peanut, ano. Mm. Oh my gosh, ang tamis. Wala na naman yung diet. Mm. Parang siyang buko. Ano lang? Ano to? Ang tamis siya eh, parang siyang buko. Pero hindi siya buko. Hmm. Tapos ito, oh, parang ano siya? Mm. Malagkit. Malagkit siya yan. Ito. Mm. Oh. Mm. Ayaw nila kasing kainin kasi matamis.